Narito ang Veritas News Alert Nationwide.
Nagsagawa ng medical mission ng Caritas Manila Restorative Justice Prison Ministry para sa mga persons deprived of liberty ng Mandaluyong City Jail Male Dormitory. Ang isinagawang medical mission ng Caritas Manila Restorative Justice Prison Ministry ay bahagi ng pagpapaigting ng pagmimisyon ng simbahan para sa kapakanan ng mga persons deprived of liberty na isa ring hakbang upang makapagbahagi ng biyaya, kaligayahan at kagalakan para sa mga persons deprived of liberty, lalo na para sa papalapit na Pasko. Ayon kay Caritas Manila R J Prison Ministry Program Officer Bianca Marcelino, mahalaga ang patuloy na pagbibigay halaga at pansin sa kapakanan ng mga P D Ls na kadalasang naisasantabi sa lipunan dahil sa kanilang mga nagawang pagkakasala sa buhay.
Ah, ma sobrang mahalaga ito lalo na sa mga P D Ls kasi, ah, limited lang ang kanilang mga resources dito pagdating din sa kanilang mga pangangailangan. Isa na rito yung sa kanilang mga kalusugan, sa kanilang mga nararamdaman dahil hindi lahat ng mga jails ay nakakaabot ng mga gamot. Tama. Kaya lahat sila, mga jails natin, lumalapit po sa mga N G Os. Isa na rin dito yung Caritas Manila. Ah, most of the time, initiative ng Caritas Manila under the Restorative Justice Program ang pag, ang pagme-medical mission. Ah, katuwang po dito, syempre dito, yung Damayan Program under na All is Well Program, uh, the Generic Pharmacy o yung T G P, and of course, pasasalamat na rin sa, sa B J M P para makapag-conduct kami ng medical mission sa loob ng mga jails.
Nagpapasalamat naman si Mandaluyong City Jail Male Dormitory Chief Nurse Jail Officer two L. Diniano para sa pagsasagawa ng Caritas Manila R J Prison Ministry ng Medical Mission para sa mga P D Ls na may temang paggamot sa bilangguan, misyon ng kalusugan at pag-asa.
In behalf of our jail warden, Jail Chief Joey B. Genesera, kami po sa Mandaluyong City Jail ay nagpapasalamat sa Caritas Manila para po sa pagsasagawa ng medical mission para sa aming male P D Ls na Mandaluyong City Jail Male Dorm.
Nagpapasalamat din si Caritas Manila R J Prison Ministry Program Officer Bianca Marcelino para sa lahat ng mga grupo at institusyon na patuloy na sumusuporta sa misyon ng Caritas R J para sa mga P D Ls.
Actually, ang una kong gustong pasalamatan dito ang The Generics Pharmacy o T G P. So, malaking bagay ito pagtulong nila sa amin, lalo na yung, ah, pagbibigay nila sa amin ng mga volunteer doctors, laking bagay.
To think na ang mga volunteer doctors ng The Generics Pharmacy, first time nila ito uh, makatulong sa loob ng piitan. Very first time. And also dun sa Damayan program, All is Well uh, program. Maraming salamat sa inyo. Uh, malaking bagay rin yung pagbibigay um, sa gamot nila. Uh, bihira lang din sila kasi hindi lahat ng P D L ay may kakayanan bumili ng gamot. So, maraming salamat po sa inyo. Maraming salamat J M P Mandaluyong City Jail Male Dormitory for letting us to go inside the jail para makapag-conduct po ng medical mission. Maraming maraming salamat.
Katuwang ng Caritas Manila Restorative Justice Prison Ministry sa isinagawang medical mission ang Caritas Damayan, Bureau of Jail Management and Penology at ang The Generics Pharmacy. Umabot ng dalawang daan at limampung persons deprived of liberty mula sa Mandaluyong City Jail Male Dormitory ang natulungan ng isinagawang medical mission ng Caritas Manila R J Prison Ministry, kung saan bukod sa pagkakaroon ng medical consultation at check-up ay nagkaroon din ng pamamahagi ng libreng gamot at mga bitamina para sa mga P D Ls. Para sa Veritas P H, ako inyong kapanalig Reynalyn Latran Ibanez, sumainyo ang katotohanan.
Veritas News Alert Nationwide.